You are watching Luchamax T V YouTube channel.
Nandito naman ako sa Quiapo. Yan po. Sa Joson Inwalk Trading yan. Joson Sun three point zero na power up. Meron. Magkano nga yun daw? Tingnan mo nga daw. Magkano presyo niyan? Okay. Ayan, thirty-eight thousand pala yan, oh. Okay. Sir, Albilia ng Manchester, England. Yan po. Habang hinihintay ko yung power amp na kinukuha, isama ko muna to sa video. Ito. Magkano to, sir? Ito, ito. Yung one hundred fifty thousand pares. Taas baba na yon. Okay. Active yung baba. Active na eighteen, no? So, L fourteen ang type ng sub, mga boss. Active pala. Tapos nakalink tong passive niya na pang mid-high. Ano to? Wa, ah, apat na design, no, ang laman. So, pakita ko lang yung model sa likod, mga bossing. Wokong A eighteen Plus Active. Kaya Joson pa rin po yan ang brand, ha. Oh. Oh, one hundred fifty pares. Kasama na pala yung kasama na yung torques niyan. Oh, kasama na pala torques. Tapos ang previous pala nito itong mga X L R, oh. So may passive din pala nito, mga boss, yung itong L fourteen na yan, eighteen. Ito naman yung passive niya dong. Ayan yung passive na L fourteen na sa eighteen ang ano. Ang watts niya ay two thousand maximum niya. Ang model, ayan, Joson Wokong A eighteen passive. Magkano to? Mag ha? twenty-five isa? So fifty thousand pares. Passive na eighteen. L fourteen ang design ng box. Yun. Baka gusto nyo rin yan. Available yan kay Joson. Ito na nga sir, Albilia ng Manchester, England ang Joson Sun three point zero mo na power amp. Haba din pala, no? Ayan, ang price niyan ay thirty-eight thousand. thirty-eight thousand. Okay, ang likod sir, ayan. Eh, ayusin lang natin, naka-bridge siya. Gwapo rin ang mukha. Ilang R M S to? Hindi, dito tingnan natin. Ilang R M S dito ay two point five watts sa uh, eight, eight ohms. Dadalhin na sub sir, apat. Yan, nasa baba at itong nasa pangalawa. Apat na sub ang bitbitin. Yon, Albilia ng Manchester, England.
Yan na sir ha, gumagana na yan. Tagdi eighteen na sub yung dinadala, apat. Okay. So, shout out sa inyo, shout out sa mga viewers ko. Eh, Batadan. Lloyd Umali. Ha? Lloyd Umali. Wala.
Bakit biglang nagbago ka? Ako ba'y nagkulang sa iyo? Bakit ikaw ngayon ay sino ba?
Yan ba?
Siya marunong magmahal? Sino ba? Siya marunong magmahal?
Thank you, thank you. Yan, yan, okay na itong. Wapo. Albilia ng Manchester, England to sir sa Victory Drop and Go Light. Di kabigat yan.
forty-eight.
forty-eight kilos. Oh. So, sir, pick up nyo sir ha, San Carlos City, Pangasinan.